Yan, mga ka-jetski. Yan, ito, magandang hapon. Yan. So, mayroon tayong dumating na bisita. Ay, kaso, siyempre, alam natin yung mga buhay-buhay natin, eh, meron tayong pinagdadaanan o sipag ng buhay para kumain ang ating pamilya, ano? Ito yung tinda ni ate, yung mani. Ito yung mani. At anong tawag dito?
Beans po.
Beans. Pero alam nyo guys, kung mamarapatin nyo, eh, galing pa siya ng Lipa po. Lipa. Yan, papunta siya dito sa aking compound, dito sa Nasugbu, dito sa Barangay Balay Tigay. Pesta ngayon guys dito. So, alam naman natin na ang mga nag-aadikhang buhay, eh, ayan po, eh, naghahanap paano kumita, paano po magkameron ng pang araw-araw na pang pinansyal sa pamilya, ano po. Ayun po, ayan po si ate. Kasama ko po, eh, bago po ang lahat, eh, yung kaibigan natin vlogger dyan sa Lipa, si Ka-Wonders, shout out sa iyo. Yan. Ito, nandito ang iyong kababayan ng Lipa City. Ayan po. Shout out po sa mga viewers natin dyan, sa mga taga Lipa. Shout out po. Ayan. Hanggang pababa po dito ng Nasugbu. Yan, sa Tanauan, hanggang sa Tagaytay, hanggang sa Lemery, yan, Balayan, hanggang sa papunta na po ng Nasugbu. Shout out po sa inyong lahat. Yan. Yan, ngayon po, minsan lang po magkameron ng okasyon dito sa aming barangay, kaya maraming salamat po at nagkameron po ako ng pagkakataon na makapag-vlog ngayon kasi alam niyo naman po, busy, busy po ako ngayon. Ayaw ko po sanang magpakita sa mga viewers natin ngayon kasi may mga bisita po tayo doon sa likod ng bahay namin. So, siguro po pinapunta po talaga dito si ate para po, ano, yan. Ate, anong pangalan niyo po?
Kati po.
Kati, yan. Yan. Na ayoko po naman siya palabasin ng aming bakuran bago nang basta na lang na parang tumingin lang ng paninda. Eh, gusto ko bago po siya umalis, maayos siya at saka yung nakakain siya. Ayan, kasi malayo pa yung kanyang pinanggalingan, ano po, napakalayo po ng Lipa. Experience ko na po yung bumiyahe. Sana po eh, sa may mga gininto ang puso, yan, mag-comment below lang po kayo. Hanapin natin si ate doon sa Lipa para po magkameron siya ng stable na pwesto. Ayan po. Sana po eh mabigyan niyo po ako ng pagkakataon na sana Pagkatapos ng mga bagay-bagay ay mabigyan niyo po, hanapin natin si ate na hindi na po siya naggagala, meron na po siyang pwesto na para hindi na po siya pa san-san po siya pupunta na kasi alam niyo guys, napakalayo ng Lipa from Nasugbu. Kung ayun po ay siguro aabutin po ng 2 oras mahigit. Napakababa na po noon. Ayun po eh, pag umabot pa po ng mga 3 hours, nako, sobrang layo na. Pagod na po yun. Kumbaga, hindi na po ata tatanggapin ng mga bumibili yung kanyang paninda pag umabot po ng ganong katagal. Ayan po, may dala po siyang mani at saka yung beans, yung ganyan. Ayan, ayan. Sana po eh, naging masaya si ate bago umalis kasi busog na siya. Ayan. Kasi po ang akin pong pananaw ay pag ang pagkain po ay nakahain sa lamesa, hindi po yan inaano, yung sa kuwan. Kainin po kung dapat kainin kasi ayaw ko po, sa aking pananaw po, ayaw ko po ng ang pagkain po ay pinaghihintay. Ayan po, ayan. So, sa mga viewers natin, may ginintang puso dyan. Hanapin natin si ate doon sa Lipa kung sakali na merong magbigay biyaya kay ate. Yan, madali lang naman po magpunta doon sa Lipa kung sakali. Ano ate? Ano po pangalan niyo? Ang buong pangalan niyo?
Catherine Dimaandal po.
Yan, Catherine Dimaandal. Ano pong street ng lugar niyo?
San Francisco po.
San Francisco daw. Yan. Ayan, doon daw tayo pupunta pag sa mga may ginintang puso dyan. Ayan, yung ayan. Ayan, so, yan. Umabot po tayo ng 4 minutes. Ayan po eh. Dahil kay ate, maraming salamat po. Ang unang-una kay Lord at sa mga biyayang dumadating sa atin araw-araw. Tama po ba, ate?
Opo.
Yan. Sana po eh laging malakas tayo at maging masigla sa pang-araw-araw para po sa ating mga anak o kaya ating pamilya. At yan. Maraming salamat po sa lahat sa mga manonood. Solid supporter ko dyan. Please subscribe Kajetski TV. Diyan po sa YouTube channel ko po. Huwag niyo po akong kalimutan. Yan. Maraming salamat po. Thank you. Ate, babay ka muna. Hello po. Yan.